Mga kabahay, ito yung project namin na bahay kakatapos lang kabitan ng aircon. Lahat dito na aircon na cassette type mga kabahay yung kinabit namin. Yan. Tapos yan ang design niya. Ito yung ground floor area mga kabahay. Tapos yung dito sa sitting area na to, yan, isa din yung aircon na nilagay namin. Ganito lang yung design niya, simple lang mga kabahay. Tapos dito, ito yung elevator. Tapos dito naman yung sa hall area, isang aircon din. Yan. Tapos dito, yung unang kwarto sa ground floor mga kabahay. Yan. Ang lamig na, ang ganda na. Yan. Tapos ito yung hagdan papunta ng first floor. Tapos ito yung pangalawang kwarto sa ground floor area. Ang laki. Ayan. 6 by 6 yung laki nito ng kwarto mga kabahay. 3 ton yung aircon na nilagay namin. Tapos ito yung design ng toilet niya mga kabahay. Yan. Yan. Tapos sa kitchen area. Yan. Ito mga kabahay yung kitchen, yung inside kitchen. Yan. Yan ang aircon namin. Tapos ito yung store area. Yan. Tapos ito yung design ng kitchen. Yan mga kabahay. Yan. Tapos meron siyang dirty kitchen sa labas, saka laundry. Yan. Ganyan yung dirty kitchen niya mga kabahay. Yan. Tapos pupunta tayo ng first floor. Tapos ang ganda din ng design nito yung mga kabahay, yung granite. Akyat tayo ng first floor mga kabahay. Ayan. Ito naman kabahay yung first floor area. Ayan. Ito yung hall area. Ganyan yung design niya. Cassette AC din yung nilagay namin na aircon. Tapos ito yung unang kwarto mga kabahay.
Gumana na lahat yung pan namin, yung aircon. Ang lamig na ang lamig. Tapos dito yung pangalawang kwarto. Ang lalaki ng mga kwarto nito mga kabahay. 5 by 6. Yan, tapos yun na ang dressing room niya. Tapos dito yung pangatlong kwarto. Yan, ito yung mga kabahay, yung pangatlong kwarto. Yan ang design. Yan. Yung toilet saka yung dressing room. Tapos dito yung pang-apat. Ito yung elevator niya, ginagawa pa. Ito yung pang-apat na kwarto mga kabahay. Yan, ganito yung pintura ng kwarto. Madilim. Itim. Yan. Kasi gusto nila ng madilim talaga siguro pag matutulog nito, walang aninag. Tapos ito yung master bedroom. Dalawang aircon din yung nilagay namin. Yan. Ganito kalaki. Tapos dito, yan. Yan yung design niya. Tapos yung dressing room niya, mga kabahay. Saka yung toilet yan. Ganyan. Tapos na rin ang cabinet niya. So ganito lang kabuuan view ng first floor mga kabahay. Pupunta tayo ng penthouse area. Ito naman kabahay yung penthouse area. Yan. Ito yung design niya. Tapos yung dito, yung isang aircon namin di pa gumagana. Yan. Wala yung remote. Tapos dito yung pangalawang kwarto mga kabahay sa penthouse. Kasing laki din to sa first floor area. Tapos dito sa hall, dalawang aircon, isa, tapos dalawang aircon dito sa penthouse. Yan. Tapos dito sa kwarto. Yan, ito yung aircon mga kabahay. Ang dami ng gamit naka-stock dito. Naka-ready na to yung mga gamit niya. So ito yung kabuuan mga kabahay ng penthouse area.